Tatlong Mutya ng Pilipinas Queens, kapwa nagsipanalo sa mga international beauty pageants. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Grand Slam ngayong taon ang Mutya ng Pilipinas Organization. Ito'y dahil tatlong queens na ipinadala nito sa tatlong magkakaibang international pageant ang hindi umuwing luhaan at nagbigay ng karangalan sa bansa. Unang nagbigay ng karangalan sa Pilipinas si Alisa Marie Redondo nang magtapos itong second runner-up sa Miss Intercontinental 2024. Bukod sa second runner-up finish, ipinagkaloob din kay Alisa ang Power of Beauty Award at ang Best in Swimsuit. Sinundan si Alisa ni Megan Dean Campbell na sinungkit naman ang first runner-up finish sa ginanap na World Top Model 2024. Ang huling nagbigay ng karangalan sa Mutya ngayong taon ay si Liana Barido nang mapanalunan nito ang korona sa katatapos lamang ng Miss Tourism International Beauty Pageant na ginanap sa Malaysia. Ang panalo ni Liana ang nagbigay sa Pilipinas ng ika-6 na korona sa nasabing pageant. Huling nakakuha ng korona sa Miss Tourism International na ipinadala rin ng Mutya ng Pilipinas ang Kapampangan Beauty Queen na si Cyril Payumo. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.